Hello guys, uh, especially sa mga kabataan na kagaya ko. Kung eighteen ka na pataas, pwede mo itong pakinggan. Based on my experience, napansin ko lang sa panahon ngayon, parang share ka ng business, pag-usapang negosyo, sasabihin nila, bata pa ako eh. Pero pag love life, age doesn't matter. Ang nasa utak ko ngayon kapatid, yes, bata ka pa, sunrise ka pa, pero yung magulang mo, sunset na. Alam nyo mga kapatid, mas maganda magsipag tayo hanggat bata pa tayo. Kasi sa oras na umasenso tayo, mas maaga natin maipaparanas sa magulang natin yung magandang buhay. Mas mahabang panahon din natin mae-enjoy ang buhay kasama ang magulang natin. Kaya kapatid, ano pang hinihintay mo? Bangon na dyan! Grind na! Let's go!